Ang inyong kakoreanong Waray. Ayan. Pritong atay, guys. Ayan. Bumili lang kami sa likod ng SM. So, kung magluto pa, wala nang time. Gutom na ang Koreanong Waray. Ayan. Busy, oh. Hello, guys. Ayan. Siya bumili niyan. Kasi nag-alas 5 lang siya.
Alas 5, alas 6 ako, ah.
Oh, alas 6 pala. Alas 6. Ayan. Meron. Ano sabi mo?
Guys.
Yan. Oh, anong kamay-kamay lang?
Hi, hi po, guys.
Hi, guys. Rhea.
Hi, guys.
Tapos ito, ano na. Tawag nito?
Vegetable.
Vegetable, guys. Sarap, masarami. Tikman ni Koreano Waray. Talagang masarap. Ang vegetable. Nardo! Si Nardo. Guys, masarap. Lasang
Vegetable.
Squid ball. Masarap, guys, masarap. Hindi ako makapagsalita dahil punong bibig ko. Siyempre, di mawala yung sawsawan, guys. Ayan. Sawsawan, guys. Tikman natin. Yummy. Sarap, masarap namin sa damdamin. Tikman natin yung atay, guys. Guys, di ba? Nakita nyo? Titikman yan ni Koreanong Waray. Guys, panalo. Marasa. Ibig sabihin sa Tagalog, masarap. Sa English, delicious.
Ay, delicious.
Delicious, guys.
Salamat, salamat pala sa mga solid supporter ni Koreanong Waray, walang sawang pagsuporta. Diyan lang palagi kayo sa likod ko nakaalalay. Yung di pa naka-follow, subscribe, pa-subscribe na rin. Pa-like, comment, and share na rin. Salamat, guys. Thank you for watching, guys. See you tomorrow again. Same, ano, same place and same time. Thank you, guys.